At dahil nakabalik na nga ako ng UAE, balik na rin ako sa pagbabas tuwing may pupuntahan ako. And for today's video nga, dadalawin ko yung mga beshi ko dito sa Al Ain. Eto nga, at pinuntahan ko na nga si Beshing Mariam. At nung sumunod na araw naman, pumunta ako sa bahay ni Beshing Melo at natapat naman na merong handaan. Magkasunuran nga lang kami nagbakasyon nitong ni Beshing Melo sa Pinas. Kaya naman daming chikahan nung nagkita kami. Meron nga din pala silang pa-videoke. At meron nga silang bisitang batang babae na napakabibo, lalo na sa pagkanta. Ayaw na nga niyang bitawan ng mic. Ang galing pa naman ng singer, mga beshi. Kaso hindi ko pwedeng tapusin ang kanta at baka maka-copyright ako. At syempre, pag uwian na, ito ang hindi namin pwedeng kalimutan.
May pa-Sharon.
Sharon yan.
Mga Sharon yan to.
Oh, kahit saan ka mapunta eh. Di ba, oh? <laughs> Ready talaga, oh. Yan. Oh, lalagay sa, kung alam ko lang, dinala ko din yung malaking bag ko, yung LV.
<laughs> Oo nga, ba't di mo dinala? Dapat yun ang dinadala mo sa mga
<laughs> Handaan. Dala ko lang yung sling bag ko. Yan, ready to go. Nakikain na nga, may pabalot pa.